Hindi ko alam ng bakal na benta.
Oh, ayan, ayan. Ayan boy, calculator, calculator boy.
Nandun sa sidecar, ayun.
Hindi na alam ni
Uy. <laughs> Wala itong pangontra, hindi katulad yung may pangontra yun. No? Ay, wait, may pangontra. Walang pangontra to.
Meron.
Saan?
Ayun, oh.
Saan? Saan may lalagay? Wala oh. May alambre sa ano. Kapag ganito na lang. Yan, ganyan na lang, ganyan. Kasi wala tayong ano,
Wala. Yung bigat niya, wala.
Ah, hindi. Ito na mga boy, kaya na po. Pero,
Tagilid.
Hmm?
Eh, ganun mo na lang.
Hindi nga, ano. Yan na yan, yan na yan. Pwede naman yan. Oh. Wala naman, binibigatan ko pa nga. 14 point.
Sayad din. Kaya daan. Ay, hindi.
Ah, mabigat, mabigat mga kadyang. Solid, solid na bakal. Oh. Uy. Oh. Supplyan mo. Kaya mga kadyang, bumalik tayo dito sa mga suki natin. At naiwan yung mga bakal, hindi natin nakayanan kaninang umaga. Ayan, sa mga gym na bakal. Binalikan natin kay Boy Bakal. <laughs> Suki natin. <laughs> Yan. Kasi kanina napuno tayo, hindi nakayanan ng sidecar natin. Ayan. Ito mga solid na bakal. Pang gym. Yan, pang gym. Ayan na. Pinalitan niya nata ng bago na mga pang gym. Palit ng bago, nag-upgrade. Eh, bininta niya na. Yan, hintay ko lang yung runner ko. Bumili ng merienda. Bumili ng turon. Yan, hintay lang natin mga kadyang. Pauwi na rin kami. Yan, bye-bye
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.